Ayan guys, pauwi na naman tayo. Tapos na ang ating bisita. Mali. Tapos na po ang pagbisita ko sa asawa ko. Guys, magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat. Saan man sulok kayo ngayon sa mundo, welcome to my vlog or welcome to my channel. Ayan guys, naghahanda na po ako para sa pangatlong araw ng pagbisita ng asawa ko sa hospital. So, ito guys, nagre-ready na po. Yan. Ayoko na kasi <laughs> magdala ng bag. Ganito na lang. Ayan yung palitan niya ng damit. Tapos ito yung ginamit niya na para labahan kaninang umaga. Yun na naman ang dadalhin ko mamaya pag uwi ko. Yan. Tapos umorder yung anak ko ng, ito guys, papakita ko sa inyo. Umorder siya ng pansit. Tapos kebab. Yan o. So ilagay ko to sa ref bago ako lalabas. Kasi mamaya na ako eh. Baka kakain na naman ako. Kain na naman mamaya pag uwi. Ano kaya ito? Puro pansit. Puro ni pansit, Wes. Tapos mayroong krupik. Puro pansit. Mayroong suklay. <laughs> Ayun na nga, no. Kailangan ko itong ilagay sa loob ng ref. Ito siya guys, kebab. Yan o. Dinalhan ko lang yung asawa ko, dinalhan ko lang ng dalawang stick. Kasi hindi ko sure kung kakain siya o hindi. So kung ayaw niya, di dalhin ko mamaya pagbalik. Tapos ito, pansit. Ano? Ano ito guys? Mickey. Pansit Mickey. Mickey tawag dito sa amin guys. Pero iba naman talaga yung Mickey guys na ano kasi malalaki yun eh. Pero ganun pa rin. <laughs> Considered ko pa rin na pansit Mickey. Or kanton. Yun. Pero hindi naman siya oo nga, kanton nga siya guys. Pansit kanton. Kasi yung iba yung pansit Mickey guys. Yung pansit Mickey guys, parang ano siya, parang ready na siyang lutuin. Malambot na ba? Malambot na siya guys. Kasi itong isa, Ah, pansit bihon. Yan guys, pansit bihon. Lagay ko lang to sa loob ng ref. Tapos meron silang krupik. Merong sausawan. Hindi ko alam kung ano tong mga sausawan na to guys. Mga palang bread. Tanghalian ko lang. Wala akong almusal. Tanghalian ko. Bread lang. Isang ano guys, isang saging guys. Yung isang saging guys, pinapalaman ko sa bread. Tapos nagprito ako ng itlog. Yun lang. Yun lang tanghalian ko. Almusal at tanghalian ko na yun guys. Kaya ilagay natin to dito. At isarado ng higpit, mahigpit ang pagtali para yung ano, lambot niya guys, nandoon pa rin, hindi siya titigas. Kasi pangit pag matigas guys, may pagkaano. Kaya yan. So, ayan. Ligpit ko muna sila. Wala pa namang ano. Pagdating ng 3, tsaka ako lalabas. Yan. Mainit-init pa, nilagay ko na doon kaysa naman mapabayaan na naman dito sa naiwan. Eh, muntik na! Ayan guys. Pangatlong araw sa pagbisita ng asawa ko. Eh.
Patama. Patama. Ano, how many minutes late? 20 minutes late. Describe patama. Ba, ala. Parang ano ah. Tukod mo yung biyahe ah. Parang ang nasa Pinas ah. Kita mo, dinudukot mo yung ano ah, pinapatay mo yung kasunod mo ah.
Tayo, guys.
2,000 years later.
Ayan, nandito ulit tayo ngayon sa Mater Dei para bibisitahin ko na naman yung asawa ko, guys. Ayan yung sinakyan kong bus, guys. Ayan, ayan, ayan. Ayan yung sinakyan kong bus. Eto. Ayan yung sinakyan kong bus. Nandito na naman ulit tayo, guys. Pangatlong araw na ng pagbisita ng asawa ko. So, sana sa Lunes or sa Martes, i-discharge na, guys, kasi nakakapagod pabalik-balik. Ayan, nandito ulit tayo, guys. Ayan, oh, tingnan nyo yung mga paligid, guys. Oh.
So, hanggang dito lang muna tayo guys. At mamaya, see you later guys sa paglabas ko. Ayan, kasi hindi ko na kayo dadalhin sa loob pa kahit sa hagdanan. Hindi ko na kayo dadalhin. So, dito lang muna tayo. See you later sa paglabas ko guys.
Hours later.
Hello guys! Ayan, nakalabas na ako. Pauwi na naman tayo. Tapos na ang bisita. Yun nga lang guys, ano, kasi naabutan ko doon sa loob na nakaano na naman yung machine sa blood pressure. Kasi yung blood pressure niya guys, taas baba. Nagluluko. Parang ikaw nagluluko sa kasama mo. <laughs> Ayan. So, abang-abang na naman tayo ng bus. Picture muna tayo dito.
Pa, guys.
Aantayin ko pa yung bus. Kahapon guys, tingnan mo oh, yung mga bulaklak ba sa ano. Ha? Ugma na pod. Sa bus station tayo. Mayroong ano. Oh, ah, sorry.
Sorry.
Yeah.
No, ejja.
Oh, my.
Ejja.
1 hour later.
Ayan guys. Ayan yung sinakyan ko. Ayan, galing akong Mater Dei. Ayan yung sinakyan ko. Pag ganito talaga guys sa hapon, ayan. Bilisan natin guys kasi may music. Ay, may bunga na yung papaya. Oo. Marami talagang ano. Pag linggo guys. Kapag linggo, ayan, ang ganda ng ano nila, oh. O, diba? Guys, ang ganda. Maganda siya, oh. O, diba? <clears throat> Dadaan ako palagi sa simbahan. Ayan, guys. Pauwi na naman tayo. Tapos na ang ating bisita. Mali. Tapos na po ang pagbisita ko sa asawa ko. So, eto. Uwi, pauwi na. Oh, nangyari. Bakit walang ano? Ayaw pa nilang magsi takbuhan.
Tawid tayo, tawid. Yan guys, tawid tayo. Waiting. Kabila. Pindot muna tayo dito. Ayan. Ah, walang tao. <laughs> Tawid na. Walang bus, oh. Maaga-aga ako ngayon umuwi, guys. Hindi naman, ano, anong oras na ba? Mga 6 na mahigit eh. Kasi meron pa akong isasampay doon. Magsampay ako, magsampay. Kaya medyo, ano ako, 5:30, almost 5:30 na ako lumabas sa ospital. Yan. Pagdating ko sa bahay, ayoko munang ano guys, humarap sa mga kung sino yung naka-live. Kasi kailangan kong tapusin yung ano, kailangan kong tapusin yung tawag dito, ilagay ko sa plastic yung mga gamit na hindi nagkalat doon kung saan ginawa yung bintana. Kasi bukas nandyan na naman yan. Bukas, darating na naman yung gagawa ng bahay. Kaya kailangan kong i-plastic ngayon. Nahirapan ako guys kasi walang ano ba, walang tutulong sa akin. Pero sige lang. <laughs> Sige lang, fight, fight lang, fight, fight. Ganun talaga ang buhay, no? Minsan, kahit marami kayo, o hindi mo na maasahan guys kung kailan lumaki na sila, hindi mo na maasahan pagdating sa gawain sa loob ng bahay. Kaya minsan hinahabol ako sa oras. Yan. Pag-edit pa lang sa video guys, wala na, gahol na. Kaya minsan halimbawa, kagaya ngayon, kagabi, hinabol kong ma-edit lahat yung mga video. So, 3 video ang na-edit ko, tapos umakyat ako sa live ni Sisi Kuy Susan. Yan. Tapos kahit pangit yung sounds ko guys, umakyat pa rin ako. <laughs> Yan. So, ngayon, hindi ko alam, baka gagawin ko lang isang video ito, itong isang simula pag-alis ko, papuntang pagbisita ng asawa ko, tapos ngayon pabalik. Gagawin kong isang video lang guys. Ayoko na ng ano, ayoko ng padalawa-dalawa. Gagawin kong isang video. May 3 video na ako doon naka-upload. Tapos ngayon ito, ngayong araw na to, mula kanina hanggang ngayon, ito, isang video, gawin kong isang video. Yan.
Hirap-hirap ng ano. Kaya, so, nandito na tayo guys. Ayan. Dumating na tayo sa ating munting kubo. Munting tahanan. Ito nga pala yung street namin. Ipakilala ko sa inyo. Ayan. Ayan o. Ang paligid namin. O, diba? Tapos yung pilit kong lagyan ng kahoy dito guys kasi nabubundol sa ano, yung kahoy dito nabubundol, baka maputol yung trunks niya. Kaya tinatapalan ko ng kahoy dito para pag ano. Tapos ito, lalagyan ko rin ng isa para pag halimbawa bumabagsak yan dito, at least hindi maano yung trunks niya, mapuputol. Sayang. Kasi binibili yan guys, hindi yan libre oh. Sayang. Kaya yan. Pilitin kong gawing isang video lahat ito. Para bukas, panibagong video na naman. So bukas, mula umaga hanggang tanghali, panibagong bisita na naman doon sa asawa ko. Bibisitahin ko siya bukas. So, ayan. Ilak ko lang ng ano guys, lahat, pangkalahatan. Kasi kung ilagay ko siya sa isa guys, pag kung sino yung mag-o-open, diretso bukas. Ayan guys, dumating na rin at ako'y aakyat guys, medyo madilim na. Aakyat ako at isasampay ko muna yung mga sampayan ko kasi hindi ko pa nasampay kanina at nakalimutan ko. Umandar na naman yung pagkakalimutin ko guys. Naglaba ako nagwashing ako ng maaga. Hindi ko alam kung bakit nakalimutan ko. Pag alis ko kanina, ayan, naalala ko mayroon pala akong isasampay. So, sabi ko sa asawa ko, uuwi ako ng maaga. Same as usual guys, umuwi ako ng almost 5. Kasi darating ako dito malapit na magiging 6:30. Aakyat ako at thank you for watching my video. Subscribe my channel. Please subscribe my channel.